Magandang gabi mga kapatid, ako si Faith Del Mundo, T V five News Correspondent. At nandito tayo ngayon dito sa EDSA Santolan, dito nga yan sa southbound. Kasi nga kung makikita nyo ay may isang Mitsubishi Xpander o isang M P V o a multipurpose vehicle na sumalpok sa barrier. Ito nga yung kanyang sinalpukan, ito yung concrete barrier tsaka yung isang plastic na orange na barrier. Kung makikita nyo ay talagang sirang-sira. Ito, itong harapan nito, yung driver, ang sakay na yon, nakausap natin kanina, ayon sa kanya, wala naman siyang galos, wala rin naman siyang mga sugat na natamo. Yung makikita nyo yung airbag niya doon sa kanyang sasakyan ay talagang umangat na. Sobrang lakas nga rin daw ng impact doon sa nangyari. Pero ayon nga doon sa M M D A na kanilang inisyal na investigasyon, eh ang sinasabi, eh nakainom ng alak yung driver. Kaya nga, paalala natin sa ating mga kapatid, no, kung, kung kayo ay nakainom nga ng alak, ay paalala lamang po na huwag na po kayong magmamaneho. Dapat po nakakondisyon ang inyong katawan, pati ang inyong utak para nga maiwasan ang mga ganitong klaseng aksidente. At kung makikita nyo naman, dahil nga isang lane ang kanyang nasasakupan, so meron ding medyo may pagsikip ng daloy ng trapiko dito. Sa mga oras na ito ay sinusubukan na ngang alisin itong sasakyan na ito para nga hindi na mag-cause ng traffic at ng abala sa mga motorista.
Ah, bali ma'am, ah, si sir po, ah, nag-vehicle po yung sasakyan from the Tuason po. So, yung kanyang sasakyan, ah, bali yung driver po, ah, nakainom po kasi yung driver.
Oo.
So, yun po, uh, bangga po niya is apat na barrier, dalawang concrete barrier po tsaka dalawang plastic barrier.
Kamusta po kayo? Wala naman po kayo nasugatan, hindi naman po nagkaano ng galos?
Hindi naman po. Ah, nagkinat lang po kasi ako dito, kaya wala kasi ako napunta.
Oo. Oo. Hindi po kayo nakainom, sir?
Hindi naman po.
Okay po. Mula nga dito sa Quezon City, Faith Del Mundo, News five.